Isinuko na sa pulisya ni Daanbantayan Mayor Vicente Loot ang kanyang mga armas matapos siyang mapabilang sa mga pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte sa mga opisyal na umano'y sangkot sa iligal na droga. Samantala, 10 mayor at vice mayor naman ang inaasahang makakasama sa panibagong drug matrix na ilalabas ni Pangulong Duterte. Ito ang balita ni Joshua Antonio.
We are now on the process of validating more or less 10 mayors and vice mayors of Region 3. There are reports coming in that they are involved also on illegal drugs.
Ito ang naging pahayag ni Acting Regional Director Police Chief Superintendent Aaron Aquino ng Central Luzon sa mga miyembro ng media hinggil sa bagong batch ng mga pangalan ng mga alkalde at vice-alkalde na sangkot sa iligal na droga. Aabot sa 10 alkalde at vice-alkalde mula sa Central Luzon ang mapapasama rito. Inaasahang pagkatapos ng 2 linggong validation ay makukumpleto na ang pangalawang batch ng listahan.
And after I complete this one, I will be submitting this to our Chief PNP. And definitely, our Chief PNP will be submitting this to the President of the Philippines.
Bagamat maraming direktang nagtatanong, nanindigan ng opisyal na tanging si Pangulong Rodrigo Duterte lamang ang nararapat na mag-reveal ng pangalan ng mga naturang personalidad.
In fact, mayroon nga yung mayor lumapit sa akin at sinasabing, "Sir, makialam ka naman sa investigasyon para malaman na ng taong bayan na hindi kami involved dito." Eh sabi ko, hindi po. Hindi po ako makikialam sa investigasyon.
Samantala, formal nang itinurn over sa Police Regional Office 7 ang mga isinukong armas ni Daanbantayan Mayor Vicente Loot kahapon matapos na kanselahin ang mga lisensya nito ng Department of the Interior and Local Government. Mismong ang mga pulis ng Daanbantayan at abogado ni Loot na si Attorney Russell Fuentes ang nagsuko sa 12 piraso ng armas ng alkalde. Kabilang sa mga isinukong armas ni Loot ay 6 na pistol, 4 na high-powered rifles, isang rifle at isang shotgun. Samantala, pinayuhan ni Police Regional Office 7 Director Chief Superintendent Noli Talino si Loot na sakaling makatanggap ng pagbabanta ay maaari itong humiling ng security sa National Office. Isa si Loot sa mga opisyal ng local government na pinangalanan ni Pangulong Rodrigo Duterte na sangkot sa iligal na droga. Joshua Antonio, UNTV News and Rescue, Philippines.